Exempted nga ba ang mga kababayan nating mga lady rider pagdating sa pagmamaneho ng motorsiklo? Tara, samahan niyo ako today para sa isa na namang usapin na dapat malaman ng lahat. Magandang araw mga karobi! Alam niyo ba na ang riding community sa Pilipinas ay patuloy na lumalago? Kaya't mahalagang paalalahanan ng bawat isa tungkol sa responsableng pagmumotor at respeto sa kapwa. Habang bumabiyahe ako papasok sa opisina, napansin ko ang isang lady rider at ang kanyang angkas na nakatsinelas lamang habang nagmumotor sa kahabaan ng Lopez Boulevard. Alinsunod sa batas, ang wastong kasuotan tulad ng saradong sapatos ay mahalaga para sa ating proteksyon sa kalsada. Huwag nating baliwalain ang ating kaligtasan. Bagamat maaaring mas presko ito, napakadelikado nito, lalo na kung magkakaroon ng emergency braking o aksidente. Sa kabilang banda, bigyan pansin din natin ang espesyal na exemption ng ating mga kapatid mula sa Sikh community. Ang kanilang turban na simbolo ng pananampalataya ay binibigyan ng karampatang respeto sa batas. Kaya't hindi sila kinakailangan magsuot ng helmet. Ito ay isang paalala ng kahalagahan ng pagkilala at paggalang sa pagkakaiba ng tradisyon at kultura habang nananatili pa rin ang responsableng pagmamaneho. Magsilbi sanang paalala sa atin bilang riders na ang kaligtasan at paggalang ay dapat palaging nangingibabaw. Suportahan natin ang bawat isa sa pamamagitan ng wastong pagsunod sa batas at pagtaguyod ng isang positibong riding community na maipagmamalaki ng bawat motorista sa Pilipinas. Sana'y maging paalala ito sa lahat na ang simpleng pagsunod sa tamang kasuotan ay maaaring magligtas ng buhay. Hanggang dito na lamang mga karobi at ingat palagi. Paalam!